Ang aming bagong garbage truck. Ayan po. Binigay po ni Mayor. <laughs> Hello.
Kailangan, papapicture tayo.
Yan. Yan. Wow.
Eh, picture muna daw tayo.
Pumirma na po. Yee. Salamat po, Mayor Henry Villarica. Bigay ng truck po sa Barangay Bayugo po. God bless po, Mayor. Salamat po. Ayan po, pumipirma na po aming kapitan. Ayan, ayan.
Bigyan ko rin ko pag
Po.
Teka, picture muna tayo. Picture muna kami.
Po, ayan.
Maganda dito, kita oh.
Dito, dito tayo sa gilid.
Gilid, kasi wala namang pangalan niyang ano eh.
Ayan. Ayan.
Go, baba ka muna. Go. Diyan ka na. Go, kumano ka na lang.
Po. Ayan po. Picture, picture lang po kami.
Ipopost naman yun sa ano eh. Kuhanin na lang natin.
Po.
1, 2, 3. Ano pa? 1, 2, 3. Okay po. Double compensation yan ah.
Po. Po.
Hindi, ano mo lang sa GC Kap.
Oo, sa 1, 2, 3. Pa. 1, 2, 3. Okay po. Sino may magpapakain?
Po. Salamat po.
Kunwari.
Po.
Ay, hindi nasabi.
Apo.
Hindi, nagbigay na to.
Po.